Magkano ang presyohan? Like for example, half sleeve.
Pwede ba sabihin yung price? Baka kasi magbago siya over the years.
Hindi, iba-iba ba siya per artist?
Iba't iba siya. So, ang pricing namin, number one, nakadepende siya sa expertise. Kung ilang taon na.
Hmm.
And then, kung gaano ka rin kagaling. Kasi may mga ilan na seven years na sa industry, pero hindi ganun kagaling. Hindi ko, ha- hindi ko ugali mag-throw ng shade sa mga kapwa ko tattoo artists. Pero, objectively, hindi sila ganoon kagaling. Kaya hindi rin sila ganoon makapagsingil ng mataas.
Sorry, when you say hindi sila ganun kagaling, meaning hindi ganun kaganda yung drawing nila sa skin?
Mm-mm.
Okay.
Marami silang, well, yung line works, shading, contrast, yung value, yung dapat na meron sa tattoo. Kung paano siya mag-heal, kailangan considered din yun.
Hmm. Huh?
Halos lahat ng magandang tattoo maganda. Ang tanong, ano yung magiging itsura niya kapag nag-heal siya?
Hmm.
Yun, binabayaran din yun.
Paano siya nagiging different? Kunyari ikaw, tinatuan mo ako dito, si kuya tinatuan ako dito.
Mm-mm.
Bakit nagkakaibahan ng healing?
Number one, yung application ng artist. Sobrang technical, sobrang malalim. In short, pag hindi eksperyensado ang isang artist, malaki yung chance na hindi siya mag-heal na maganda. Kasi sa amin, over the years ng pagtatattoo, kaya ako sinabi na the more years na nagtatattoo ka, mas tumataas yung singil mo.
Hmm.
Alam mo na kasi yung healing ng tattoo mo. Pag three years na, ano itsura niya kapag five years na, doon mo nalalaman, hindi lang yung fresh.
Ah.
Ano yung itsura niyan after two years? Pag maganda pa rin siya after two years, after ilang certain years, alam mo na tama yung ginagawa mo eh. Kasi ang tattoo, habang buhay siya eh. Kailangan, yung ginagawa mo sa araw ng session nyo, i-consider mo kung anong itsura niya pag nag-fully heal na siya. Kailangan pinopost niya rin yung healed. Healed after two years.
Hmm.
Pero, hindi lang siya kasalanan ng artist. Minsan naman kasi, may mga kliyente, ito naranasan ko, may tinatuan ako na Philippine Eagle na full leg sleeve. After two days, nagboracay. Bawal yun. Bawal ka maligo sa dagat pag may bago kang tattoo. Swimming pool, bathtub, bawal.
Ano nangyari sa tattoo niya?
Nag-fade. Malabo.
So ano binalik niya sa'yo?
Oo, niretouch ko. Retouch lang naman yun. Pero syempre, sayang. Sayang yung bayad, sayang yung sakit, yung araw ng appointment.
Uh-huh.
Pero yun, bawal mo siyang kamutin, bawal mo siyang balatan, bawal mo siyang i-expose sa araw. Eh, lahat yun nagawa niya sa Boracay eh. Kaya nag, nag-fade talaga.
Going back, paano yung presyohan? So for example, ako as a bago, like ako talaga, wala talaga ako idea, hindi ko alam yung mga, kung sino ba mga sikat tsaka hindi sikat na tattoo artist.
Okay.
Pumunta lang ako, parang gusto ko magpalagay dito, kunyari ng mga uh, two by two ang size.
Okay, depende sa artist. Depende sa kung gaano siya katagal nagtatattoo. Pero meron kaming minimum. So ang minimum ko two thousand five hundred. So kung gaano man kaliit yan, basta mag-set up ako for that day, minimum two thousand five hundred yan.
Okay.
So magkakatalo na lang yan kung ano yung presyo niya. Number one, sa size, sa intricacy ng details, kung may kulay ba o wala. Pag black and gray, mas mura kumpara sa colored. Doon nagkakatalo yung presyohan namin.
Paano pag letter lang?
Mas mura siya kasi mas madali. The more na mas mahirap yung tattoo, mas nagmamahal siya.
Kunyari,
Hindi lang siya sa size. Minsan kasi, halimbawa Apple, napakasimple ng Apple, four by four. Presyo niyan, halimbawa, eight thousand pesos, colored. Pero may same size na aso or pusa, usually micro-realism yon, mas matagal gawin, at mas nagre-require ng years of experience, mas mahal siya. Minsan doble. Daming factors eh. Marami.
kumbaga ikaw as an artist, ikaw yung magbibigay na presyo mo. I think it's fair. Hindi nyo pa rin sabihin na, ay, pinaquote ko to sa ano, ganito lang, tapos pina...
Nako, common yan. No? Halimbawa, well, ang mga kliyente, ganito rin naman tayo kung tayo yung customer. Halimbawa, magsha-shop tayo eh.
Totoo.
So, marami kang tattoo artist na tatanungin, kay ganito, ito yung presyo niya. Tapos ganito, mas mahal. Pero parang parehas lang sila mas magaling. Ay, parehas lang sila ng husay. Iba't iba talaga yung presyohan. Pero sa amin, sa mga tattoo artist, ano siya, parang unwritten rule sa amin na huwag mag-reveal ng presyo mo in public. Unwritten rule siya sa amin.
Mm.
Kasi nga, magkukumparahan. Doon na mag-i-start yung lowball ka na. Kay ganito, nakita ko, ganyan lang. Tapos sa'yo, parehas na oras mo, parehas lang naman yung design. So, iba't iba talaga siya eh. Tapos nagkakatalo pa yan sa bansa kung nasan ka. Kasi ang presyo ng tattoo sa Pilipinas, cheaper kumpara sa mga ibang bansa. Bawa, U S A, Australia, Japan, Canada, Europe lalo na.
Yeah.
Feeling ko doon yung pinakamahal na tattoo. Sobrang mahal ng mga tattoo doon kasi Siguro, yung cost of living sa taas.
Saka yung labor nila.
Yung labor nila, yung talent, bayad sa talento nila, halos doble.
ng mga- oo.
Minsan triple pa ng presyo ng Pilipinas.
Can
Kaya medyo lugi yung mga Pinoy in terms of, kasi tayo pag nag-operate tayo ng business, may overhead eh.
Yes.
May mga supplies, lahat. Ang presyo ng supply sa buong mundo, iisa lang. Pero ang presyo ng tattoo sa Pilipinas, mas mura. Technically, yung margin mo dito sa Pinas, mas maliit. Kasi sa kanila, same lang ng presyo ng tattoo supplies na pang Pilipinas, pero yung tattoo nila, mas mahal.
Pero hindi mo rin kasi mamahalan sobra kasi sino nang sino na maging kliyente mo?
Yun din yung dilemma eh. Kaya sa amin, merong debate, matagal ng debate to na taas natin yung antas ng tattoo sa Pilipinas. Yung parang lagi nilang sinasabi ng mga kapwa ko tattoo artist.
Mm.
Kasi ang gusto nila, wag naman kayo mag-global ng sobra.
Oh.
Para mabigyan naman, unang-una, mabigyan natin ng value yung art natin.
Yeah.
I think sa Southeast Asia, isa tayo sa may pinakamurang tattoo.
Sabi nga ni Jimmy, sa Korea ang mahal ng tattoo.
Oo, mahal. Halos doble.